Ay, kaya naman, kanina ka pa eh. Di naman ikaw yung ano dyan eh. Ito, driver sa bato, puta, banatan ko itong hayop na to eh.
Ano ba malaking kasalanan ko sa inyo?
Buo yung binabayad ko sa inyo eh. Tapos,
Pinalitan lang naman.
boss, paliparan.
Apo,
Kaya magkano pamasahe pa paliparan?
20 lang po.
Bayad ako. Kaya paso yun ang alak ako.
Ay, wala kayong barya?
Wala, kaya nga yan yung binayad ko eh.
Sige na po, wala po akong barya. Sige na lang po.
Ah, kuya, palitan ko na lang yan. May dala akong barya dito eh.
May barya ka?
Oo.
Eh, pwede boss.
Ito, eh.
Puro mamisyon naman ata yan boss eh.
Oh.
Ah, kaya babawasan ko lang ng 20 to kuya.
Naman gano'n, puta, buo yung binayad ko.
Eh, wala ka kamong barya eh.
Pambihira naman.
Okay, oh.
Di ba pwedeng ganyan, boss?
Oh.
Samahan nyo naman ng buo niyan, pre. Ba't nakikialam ka sa driver ko inabot yan, oh.
Wala kang barya eh. Oh.
Sa driver nga ano yan, hindi sa'yo. Ba't nakikialam ka?
Aakyat ka dito, wala ka barya. Umagang umaga.
Sa driver ko inabot yung bayad ko, hindi sa'yo.
Ito na nga, pinalitan ko na nga, oh.
Huwag mo pakialaman, nakikialam ka eh. Ibigay mo, ibalik mo yan.
Eh, wala kang barya eh. Di ba kailangan mo ng barya?
Balik mo yan.
Binawasan ko lang yan kuya ng 20.
Oh, binawas mo ng 20.
Pambira ka naman, palitan mo naman ng buo, pre.
Wala, di ba binalik ko na sa'yo 500 mo, wala nga akong barya.
Wala nga, wala. Nasa kanya pa yung 500, no?
Ito na nga, oh.
O, ayan, oh,
Pinalitan ko na nga eh, kasi nga wala ka barya. Oh.
Pambira, puro tiglilima na. Palitan niyo naman yung boss.
Umagang umaga, ang laki ng pera mo.
Ay, nga lang ang pera ko eh.
Ang kakalabas lang ni Manong, oh.
Palitan mo yan, kuya. Hindi ba pwede yan?
Oh, kuya, palitan mo daw.
di ba kanina ba ako nagsabing wala nga akong barya?
Oh, wala nga daw barya.
Baka naman yung nasa unahan, baka may barya, papalitan nyo naman, oh. May pasahero ka naman sa harap eh.
Buti nga si kuya nagmagandang loob na palitan yung pera niyo eh.
Puro barya naman, nasa. Malay naman yung putang.
Wala kang barya eh. O, akit ka dito sa jeep. Wala kang barya. Dapat nga, umakit ka dito, may barya ka.
Dapat siya nakarede para ano.
Eh, umaga pa lang kasi, boss. Umaga pa lang, oh.
Unang salang ko lang po ito eh.
Oh. Kakalabas lang ni Manong. Eh, kahit ako, barya nga lang binigay ko dun eh. Nabot ko eh.
Sana yan, palitan nyo yan. Pasahero nyo ako eh. Dapat nakahanda yung pamalit nyo.
Ito na nga barya, oh, oh, para lang may panuklay sa'yo.
Hindi naman barya, boss. Barya, kuya, palitan mo yan, kuya. Hindi ako bababa rito.
Oh.
Dapat ako
Kuya, ano ba to? Ayaw tanggapin eh.
Ay, iwan ko. Basta kinuha ko lang dyan 20. Kuya, pera naman yan eh.
Oo. Pera naman to eh.
Pera, napakahirap naman dalhin yan. Buong buo, papel yung binayad ko sa'yo, tapos papalit mo, gurame.
Eh, wala kang barya.
Tanong-tanong ka sa mga pasahero mo, baka merong ano naman, pamalit dyan.
Oo.
Eh, sa harap mo, tanong mo dyan, oh.
Ito na nga, oh, barya, oh. Para di ka na nga mahirapan eh.
Dagdag.
Kung mukha naman mapera na sa harap mo, eh. Tanong-tanong ka muna bago mo bigay sa akin yan.
Kaya may barya ka, 500?
Wala akong barya.
Wala din oh.
Maaga pa lang kasi, boss. Bibigay mo 500, oh. Aga-aga pa.
Eh, kanina ka pa nahihiga naman sa akin. Ah, gusto mo,
Teka, relax lang. Pinalitan ko lang naman ah.
Eh, ikaw naman, kanina ka pa eh. Di naman ikaw yung ano dyan eh. Ito, driver sa bato, puta, banatan ko to, hayop na to eh.
Ano ba malaking kasalanan ko sa inyo?
Buo yung binabayad ko sa inyo eh. Tapos,
Pinalitan lang naman ah. Magagalit ka. Ayaw mo ng barya.
Parang ayaw nyo kasi magbayad eh.
mga ano itong mga to ah. Ay, 500 ang binayad ko eh. Baka ayaw magbayad.
Oo, sino?
Kumpong kita dyan, makita mo eh.
Mga ano nyo rin kasi, manong eh.
Baka pa.
Mga modus nyo rin eh. Sabihin nyo lang kung ayaw nyo magbayad.
Saka pa eh.
Bibigyan nyo buo. Pinapalitan, ayaw nyo. Galit na galit.
Eh, driver kaya ano dyan eh.
Pinalitan ko lang. Pinalitan ko lang at wala nga barya si Manong.
Nakahanda ka na rin barya para pambarag mo sa buo namin eh.
Oh.
Buong buo yung pera ko, buong buo yan oh.
Nagkataon lang yan, pare. Nagkataon lang. Buti nga pinalitan ko pa eh.
Nagkataon lang. Buong buo yan pre, baka dudurugin mo.
Ah, paliparan.
Eh di sana bago ka sumampa dito, may ano ka, may barya ka. Hindi
Wala nga boss, nagmamadali ako eh.
yung si Manong papahirapan mo.
Nagmamadali ako eh.
Umagang umaga,
May pupuntahan akong emergency, kaya hindi ko nakapalitan yan eh.
umagang umaga, bibigay mo 500. Oh, sige nga.
Eh, ba't ka nagkikalam? Yung driver yung anuhin mo.
Nagmagandang loob na nga akong palitan.
Eh, nagmamagandang loob yan. Palitan mo ng... Nakakaintindi ka ba, kuya? Ayaw ko nga ng barya eh. Buo yung binayad, tapos palitan mo ng barya. Ano ko ba?
Manong, pababae mo na lang to, magulo to. Oh, oh ayun o, Manong.
Akin na nga yung 500. Akin na yung barya.
Oh.
Palitan mo yan, balik mo yung sa akin 500, baba ako.
O, ayan o.
Ano mo eh.
O, ayan, 500 mo.
Ano yan? Nabaka ano yun, yung pasahero mo, wala rin ano ito eh. Kaya kuya!
Anong babalik dito?
Wala ka!